Na.
Tol! Tubukin mo yung gamit na yan, Tol! Gitnaan mo!
Ayun. Ayun.
Kaya gitnaan mo yan! Yun, gitna nga. Gitna nga. Ayun o!
Mura. U P.
La layo!
Butas?
Ano, dito.
Oh, butas.
Boom! Puta.
Kaliwa.
Kaliwa kasi.
Magaling lang umalis.
Eh, kaliwa ba yan?
Kaliwa yun.
Ah, kaliwa to. Ibinyagan eh. Galit tayo.
Wasak oh.
Wasak, pakita mo. Ayan, wasak eh.
Kaliwa.
Ganyan ang kaliwa pag ano, pag tumama ang kanan. <laughs>
Salang ako ng singsing. Ito mga bagong singsing na.
Buha ba yun? Tao tumama yun.
Nagalit tayo, no?
Ito, pakita po natin yung bagong kasa natin ah. Kita nyo naman po, binibira yung ano.
May pumutok? Ah.
Ah.
Diyan na. Ay, si ano, si...
May sasalang ka?
Ikaw, ikaw, sir.
Si Jerome ata eh.
Eh, magsasalang ako. Sige, mamaya.
Pero may rebuelta to ha. Ingat kayo ha. May rebuelta to.
Hindi, akala ko si ano babaril.
Si Jerome, si Jenas.
Ako muna.
Ikaw na, Nash.
Ito si ano, si Jerome.
Ikaw na.
Gina.
Oh.
Jen, gusto mo bumaril? O, sige.
Oo eh. Andito rin eh.
Gagamit nila.
Ha?
Yung gamit mo na, ay Rom. Ay, Gilas pala. Yung gamit mo na siya mag-ano.
Okay, go.
O sige, ano sa'yo gamit mo?
Ikaw, ikaw pumutok sa gamit ko.
Kain naman yun. Wala nang wasa kayo, no?
O ikaw.
Pero ano na, ikaw muna
Ito, bro.
Ha?
kasi.
Ikaw muna tumira ng ano natin.
Ikaw si Bro Will, yung gagamit.
<laughs> Hinang, hinang, hinangin
Singsing.
Eh, teka lang, teka lang.
lang.
Tamaan ko kaya yan? Ikaw pumutok. Ayan, iyan mo na lang. Narinig mo naman yung bilang.
Salang tayo.
Hmm? Bilang.
Oh.
Taduhin mo. Sige.
Kani?
Sa akin yan, yung mga yan. Yun na yung napulot namin ano eh.
Ay, hindi kaya.
Napuno, puno.
Ano ba sa, sa dito?
Ah, tumalsik.
Wala. Hindi, yung mga mutya ng ano, tignan natin kung ano.
Ito lang.
Mutya ng bebe.
Hmm.
Ah, talsik yan, boy.
Walang bala yun, ano?
Hindi, huwag mo tatakpan yung ano. Yan ang bisa niyan. Kailangan siya nakaano.
Yan, yung drawing ngayon ng
Wait lang. Tatalsik yan.
Magaling yung gamit ito, nagyagamang baril.
sa sa sising.
Kabal din eh.
May kabal na, nag-jump pa.
Nagjumpa.
Yan ang ano ngayon pumalit kay F P J ngayon.
May bawi pa siya doon.
Yan. Okay. Mga ilang ano, ilang bala?
Ano ilagay natin dito?
Hindi, yan. Siya muna.
Ito. Hmm, kahit ano dyan.
Ito, dito mo siya buhay. Ito, dito mo. Para makita mo.
Tamaan ko kaya yan?
Sige, tira.
Eh, tutok mo. Malapit na yan pag di mo pa tinamaan yan.
Hindi, si ano muna.
Ikaw ba?
Jerome, si Jonas muna. Puputok.
Jenas, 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 ikaw pumutok, Nash.
Siya mo na, bro.
Nash, ikaw pumutok, Nash.
Gamit kasi niya yun.
Ah, kaya ano pala yan.
Ah, mahirap mabalikan. Pati si Jenas, alam ni Jenas yung gamit.
Ah, sige.
Yung, yung, yung pinaka, ano, tusok mo. Kaya ngayon, tusok mo siya.
Ayan.
Okay na bro.
Para hindi mahaba ang ano ba, video.
Hindi ito gagawin mo, pag basta putok ko dyan, yung video mo, cut mo. Cut, cut, cut. Oo, para hindi mahaba. Cut mo yung cut.
Basta pantay lang siya, pantay lang siya dito.
Okay na. Okay na.
Hindi siya lalagpas.
Wait lang ha. Lagyan natin ano. Yan.
Wala, malinis.
Wala.
Malinis.
Okay na yan.
Sir, malambot ano?
Ay, singsi. Singsi na bro.
Sige.
Wala.
Ano na, daw, daw. Kuha mo yung kanya.
Ito yung singsing natin na kidlat pa rin.
Ah, shout out kay Commander Divino Verdugo, bro, yung salita bro, susubukan natin yung papatesting mo sa akin na kung sasama o hindi.
Okay. Okay na yun, Nash. Wala na masyado na.
Subukan natin.
Orasyon na.
Oh, lagay mo ito, dikit mo. Sa likod mo idikitan. Ako na. Sa likod mo dikitan. Sa likod, sa likod. Huwag yung ano, huwag yung salita.
Huwag yung mismo salita. Ay, dalawang testing na kasi. Hmm.
Wait lang ah.
Ayun. Sige. Mga kapatid, nakita nyo, wasak yung gamit ko. Hindi pwedeng sinasabi na puro pasado gamit.
Bay, balis ka muna dyan, bay.
May mga time talaga na bumabagsak. Ayan. Anong gamit yan? Anong salita?
Galing daw sa taga Mindanao, tropa.
Kay Commander Verdugo Divino.
Tropa, tropa. Salita lang yan, salita.
Ayan, salita.
Teka, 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 teka. I-videohan ko para makita niyo. Bro, Commander Verdugo, ayan po yung salita na papatesting mo, kapatid ha. Ito po yung baril natin ha. Colt forty-five.
Four, three, two, one, five. Four, okay na, isa pa. Gusto mo pa.
Sabay, sabay, sabay.
Tama na yan, isa pa.
Sabay.
Okay na.
Okay, ito ha, patunay. Walang daya. Tol, hindi nakapasa.
Kapatong.
Ay,
Ayun pa, ayun pa. Ayun pa yun. Nakapuputok naman. Saan? Salang pa sa'yo.
Sa akin? O, sige, magsasalang ako.
Guerrero. Ito lang yung ibabalik natin dapat. Mabalik natin yung mga reload talaga.
Ako na lang. Ha? Ako na lang, English sila. Si ano? Si ano?
Oh. Ito yung Guerrero natin ha. Ito mga kapatid, bagong-bago. Maganda yung pagkakagawa. Mahal pa pinagawa ko nito. Siguro naman pag tinamaan to, masakit sa loob pag
Buhay mo lang ata dito eh.
Ah, hindi.
tinamaan.
Inaano ko na talaga yan.
Yan. Guerrero po.
Tinitignan ko lang.
Papa, papa, papa. Oh.
Nung ano kanina, tinitignan ko, lumilihis talaga. Yung tinetesting ko sa'yo. Di ba may kabal na yun?
Yung ano, yung tripit ko.
Tapos kinarbahan ko ng kinargahan.
Oh, sabi ko nga, kargahan mo lang eh.
Kinargahan ko ulit ng kinargahan. Di, di kasi ako satisfied dun sa ano niya. Sa kabal niya.
Gaya sa akin, di ba? Yung sa akin na ano. Yung Infinito hangin ko, yung tinira mo.
Dapat pala, hindi pala ng Infinito, no? Yung gamutan pala talaga.
Infinito hangin ba yan? Infinito Diyos.
Infinito Diyos.
Ba't sa akin yung Infinito ko? Yung isa.
Okay na yan, Reb. Ganyan lang.
Ayan.
Okay.
Dala ko muna.
Ilan? Dalawa? Tatlo?
Oh.
Tumama sa cellphone. Bala. Tumama.
Nangyari.
Basag. Nangyari na.
Basag.
<laughs> Tumama sa cellphone mo yung bala.
Bas Basag yung basyo, oh.
Bombo.
Tayo rin magbabayad na ito mamaya.
Kill. Kinilabutan ako.
Oh, bumubuo yung Guerrero. O kayo, pasalang kayo ito mga kapatid. Bago natin. Kasi hindi na nakita yung kidlat kanina.
Ipapasa lang ako isa, tol. Subukan natin to. Bigyan ng tropa to eh. Okay? So, uh, tinapatawarin ha.
Nawala yung sing-sing ng isa, no? Yung
Wala na yung Guerrero, yung ano kanina, yung...
akala sumulpot lang dyan, no?
O, pakita mo. Anong gamit?
Dignum na original. sixteen fifteen na kahoy. So, subukan natin. Pero ako'y humihingi ng kapatawaran sa ina. Huwag sanang balikan.
O, hindi ako kasama dyan ha.
Ilan? Tatlo?
Kayo na lang, gamit niyo yan.
Tatlo?
Gamit niyo yan.
Okay. Tol, subukan mo sa tali muna, tol, ha. O, tali muna.
Sa tali?
O, sa putok lang.
Hindi, hindi. Ano,
Right, direct mo na.
Ah, sige, sige.
Okay, direct.
Tumbukin mo na.
Kaya nga kayo nag-test eh.
Ah, tumbukin mo na.
Yeah.
Ito, gumagalaw, ah.
Sakla, sakla, okay na.
Ah, okay, tama na. Hindi talaga siya para sa ano.
Hindi ka pang ano, hindi pang kabal ng bala.
Hindi talaga. Pasensya na. Binigay lang ho sa akin to ha. Binigay lang ho sa akin.
ano yan?